Pag malapit na ang malalaking pambansang holiday tulad ng Lunar New Year at Chuseok, si Chairwoman Zahng Gil-jah ng International WeLoveU Foundation ay nagbabahagi ng pag-ibig sa kanyang kapwa na nasa paghihirap. Taon-taon, hindi lang siya nagdaraos ng mga espesyal na kaganapan para aliwin ang matatanda na nabubuhay ng mag-isa, kundi hinahatid din niya ang pag-ibig ng isang ina sa mga nangungulila sa kanilang mga pamilya tuwing mga holiday. Natututo mula sa diwa ng boluntarismo ng chairwoman, abala ang mga miyembro ng WeLoveU Foundation. Abala sila sa paghahatid ng mga supply sa kapwa nila ng may pag-ibig na gaya ng isang ina na buong pusong naghahanda para sa pamilya niya.
독거 가정이나 이렇게 또 어려운 이웃분들은 이런 명절에 또 홀로 지내시는 분들이 많이 있더라고요. 그래서 어머니의 사랑의 마음을 전하고자 이렇게 명절 음식들을 준비했습니다.
Pagkatapos mag-empake ng mga pagkain, bumisita ang mga miyembro sa tanggapan ng serbisyong pangkomunidad sa kanilang rehiyon.
독거노인 또 어려우신 또 가정들이 좀 상당히 많습니다. 또 우리 국제 러브유 운동본부에서 이렇게 또 우리 지역의 어려우신 분들을 돕기 위해서 이렇게 배려해 주신 데서 감사의 말씀을 드리고요.
항상 그 국제 WeLoveU 운동에서 우리 주민들을 위해서 이렇게 항상 봉사해 주시고 그러시는 따뜻한 마음 감사하게 생각하고요. 고맙습니다.
Bilang paghahanda para sa mga pambansang holiday, ang katapatan at pag-ibig mula sa chairwoman ay ipinapadala sa mga lokal na residenteng nasa ekonomikal na paghihirap. Bumibisita ang mga miyembro ng WeLoveU sa matatanda na nabubuhay mag-isa, dala-dala ang maraming tradisyonal na pagkain ng Korea at sama-samang nagbabahagi ng pag-ibig ng isang pamilya.
이런 거 저는 비싸서 사 먹지도 못하는데, 예, 너무 감사해요. 예. 안 죽고 살고 자꾸 신세만 져가지고 어떡할지 모르겠어요.
Ang init at pag-ibig mula sa mga miyembro ng WeLoveU ay nagpapangiti sa matatanda na nabubuhay ng mag-isa.
Gaya ng liwanag sa kadiliman, ang pag-ibig ng isang ina ay ibinibigay sa mga nangangailangan. Umaasa kami na ang pag-ibig mula kay Chairwoman ZangGil-jah at sa mga miyembro ng WeLoveU ay magbibigay ng kaginhawaan at lakas sa aming kapwa sa mga pambansang holiday.